Ilang beses nabanggit yung pangalan ko. Nilalait daw ako ni Queen Money. Na-name drop ako, hindi ako kasali sa issue, hindi naman ako kapamilya. Sa dami mga sinabi, isa lang advice ko sa'yo. Queen Manica, kino-call out kita, aminin mo na kasi. Aminin mo na sumbatera ka.
Nagbigay ng reaksyon si Toni Fowler sa pagkakadawit ng kanyang pangalan sa isyu ni na Queen Manica Money at mga dating kasamahan nito. Ayon kasi sa nabanggit ng dating kasamahan ni Queen Money sa isang video, ay mahilig raw manlait ng mga influencers si Queen Money kapag sila ay nag-uusap at kabilang na ang pangalan ni Toni Fowler sa mga nadawit. Dahil sa mga komento ng mga netizens na nais malaman ang reaksyon ni Toni sa usaping ito, ay minabuti niyang mag-upload ng video kung saan ibinahagi niya ang kanyang saloobin bilang leader din ng pamilya katulad ni Queen Manica. Anya Toni ay mas maigi nang tanggapin ni Queen Manica na siya ay sumbatera kung ang depinisyon ng pagiging sumbatera ay pagpapaalala sa mga kasama sa magagandang nagawa nito sa kanila. Hindi rin apektado si Toni kung sakali mang nilait siya ni Queen Manica sapagkat totoo naman raw nakalait-lait siya. Narito ang ilan sa naging pahayag ni Toni, ilang beses nabanggit ang pangalan ko. Nilalait raw ako ni Queen Manica. Na-name drop ako, hindi naman ako kasali sa inyo, hindi naman ako kapamilya na dadamay ako. Para sa mga nagsabi na nilalait daw ako ni Queen Manica at mga kasama niya noon, eh ano naman? Eh totoo naman kalait-lait ako. Diba? Daming nagko-comment, ano masasabi mo? O eto, sa dami ng mga sinabi, isa lang ang advice ko sa'yo. Aminin mo na kasi, Queen Manica, kino-call out kita, aminin mo na kasi. Aminin mo na sumbatera ka. Kasi pinagdaanan ko yan. Tagal ko ding naging in denial na hindi ako nanunumbat. Pero kapag may nagagawa silang mali ka, bigla mong sasabihin, di ba ganito ginawa ko para sa'yo et cetera. Kasi ipapaalala mo na, oy ganito ang ginawa ko para sa'yo. Huwag mo akong ganyanin. Kung yan ang definition ng sumbat, pinapaalala mo ang mga maganda mong ginawa para sa kanila, eh di sumbatera ka na. Yun na, tanggapin mo na be. Tanggapin mo na, sumbatera tayo, okay. Kasi bilang giver, bilang ikaw na nag-share ka ng followers mo sa ibang tao, na walang pumapansin noon, lubog, ikaw ang nag-effort, ikaw nag-isip, ikaw utak, kahit sabihin mong kumilos sila et cetera. Nagkaroon ng bigayan, ikaw pa rin ang pinuno. Ikaw ang ideya. Para i-share mo sa kanila ang ideya, ang mga followers mo, kasumbat-sumbat yun. Kung ayaw niyong masumbatan, huwag kayong ku- Kung ayaw niyong masumbatan, una pa lang huwag na kayong tumanggap ng tulong. Kami naman yung nawalan ha, kayo-kayo ang nabigyan eh, tapos pag sinumbat sa inyo galit kayo dahil <laughs> kayo. Hindi naman manunumbat yung tao kung di kayo kup.